Siyempre, alas singko na naman po ng hapon ngayon pong September three. Tara po, magkulitan tayo, magbigayan tayo at mamigay tayo ng mga swerte at mga pag-asa po ng mga lucky numbers para po sa mahihilig dyan tumaya sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Weteng mga kalaki at sa S T L. Ito po ang magagandang tips mula po sa amin ni Lola Carmen. Ako po si Sir Red mga kalaki, ang legit na legit na Sir Red nyo po. Kahit napakarami pong gumagaya, nako, kinukuha ang picture namin, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Ingat-ingat po tayo sa mga fake account na yan mga kalaki. Kaya eto na po ha, ngayon pong alas singko po ng hapon, ngayon pumasok na nga po talaga ang uh, Ber months mga kalaki. Siyempre September three na, di ba? Ang dami na pa rin po nating napanalo nito ha. Gusto ko po, ikaw naman ang susunod. Kaya kung interesado ka sa mga lucky numbers namin, kunin nyo na po mga listahan nyo. Ilista nyo na po mga lucky numbers na ibibigay ko at pwede nyo po itong tayaan. Pwede po ang lucky numbers namin sa lahat. At pwede nyo rin po mga kalaki ito alagaan sa loob po ng three days bago nyo po bitawan. At syempre po mga kalaki, wait lang, may bumibili. Kukuha po tayo. Bigyan mo ako ng apat-apat. Yan po, may discount yun ha. Ayan po mga kalaki ha, wait lang. Siyempre, may bumibili, alam mo na. Okay mga kalaki, sa mga interesado po dyan sa mga lucky numbers namin, ang ibibigay po natin ngayon ay uh, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po dyan. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, halika na mga kalaki, ibibigay ko na sa iyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon ay tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po dyan. Kaya mga kalaki, tara na po ah. Ito na po ang ating mga umpisahan natin sa two digit lucky numbers. Number two at number twenty-four. At ang pangalawa po, number eight at number sixteen. At ang pangatlo po, number seventeen at number nine. Ayan, at ito naman po ang three digit lucky numbers. Number one seven four. Yan po yung una. eight eight six. Yan po yung pangalawa. At number two three zero. Yan po yung pangatlo. At isunod na po natin ang four digit lucky numbers. Number nine nine two three. Yan po yung una. seven two eight one. Pangalawa po. At two three zero, two three zero six. Ayan po yung pang-apat, ay pangatlong four digit lucky numbers. Okay? At bago po natin mga kalaki ibigay, ha, ayan po ang mga two digit, three digit, four digit. Pwede po yan tayaan sa ano, pwede po yan i-rumble, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National at Weteng mga kalaki. At bago po natin ibigay ang mga four digit, ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, pero dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Wait lang po mga kalaki, inom lang ako ng tubig.
Mm. Nakalimutan ko kasing uminom kanina. Okay. At syempre po mga kalaki, may bumibili. Wait lang po. Asa na kuya? Ayan. At syempre po mga kalaki, naku, ingat-ingat po kayo sa mga fake account na dapat po sa legit na account po kayo naka-follow po dito sa amin na napakadami pong kumukuha ng profile namin, ng picture, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan mga kalaki. Baka mali po kayo na ipa-follow, hindi po kami yan mga kalaki. Okay? Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na yan ha. Kahit tawagan niyo po yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. At lalong-lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Okay? Ito po ang legit na account natin ngayon. Napakadali lang po, hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin. Tapos tignan niyo po lagi ang followers. Dapat meron pong three hundred fifty thousand plus followers. Kami po yan. At kasama ko si Lola Carmen. At syempre po, meron tayong Aris Gatchalian na account sa Facebook. Meron din po tayong uh, seven hundred thousand plus sa followers sa main account. Pero ang ginagamit po natin ngayon mga kalaki ay ito po mga kalaki. Okay? Ang Red Parunquin po na may three hundred fifty thousand plus followers. Okay? Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin po na merong Uh, seventeen thousand four hundred followers. At syempre po TikTok, ang TikTok natin four hundred forty-eight thousand followers, Red Parunquin po. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki.
Mighty Green nga po.
Wait lang po. Ilan po?
Isa lang po, tsaka po Mighty Green. Isa, ay, tubig.
Mineral po.
Opo. Isa. Ha? Parehas lang yun anak. Ito lang din yun.
Ito po.
Ito? Aba? Tsaka stick ko nga kuya, tig isa. Ay, sig lima.
Ano po?
Stick ko po.
Ilan po?
Tig limang piso po. Ay, ito pong ano, chocolate tsaka itong isa.
Hindi na po pwede yung chocolate.
Ay, hindi na obra. Hindi na obra yun anak, yun na lang. Yun na lang daw. Oh.
Oh, masarap naman to eh.
Yan na, yan na.
Pakikuha na po.
Hindi na obra yung chocolate anak na kami.
Pakikuha po. Baka malaglag. Ito po.
Ito pa anak.
Salamat. Ayan, tandaan niyo po mga kalaki ha. Sa mga sasali po sa private consultation, message lang po kayo sa, message, sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung ibang tao mga kalaki. Okay? Pag sumali kayo rito, bibigyan ko kayo ng discount para member kayo sa akin ng uh, three months, September, October at November mga kalaki. Okay? Bibigyan ko kayo ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit. Depende po sa tatayaan niyo po mga kalaki. Kaya sa mga interesado po dyan, dapat makakausap niyo muna ako ha. Tandaan niyo po, ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po ah. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Ito po ang five digit lucky numbers. Number thirty, number seventeen, number twenty-one, number fifteen, at number thirty-six. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number nineteen, number twenty-four, number thirty-eight, number seventeen, at number twenty-five. At ito po ang six digit lucky numbers natin. Pwede po dito ang six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five, at fifty-eight six digit lucky numbers. Kunin mo na ang unang six digit number, thirty-seven. Kuya, asan na?
two one six.
Number eighteen, number fifteen, number twenty-three, number twenty-nine, at number thirty-eight. Ito po ang pangalawa. Number twenty-three, number forty-two, number thirty-one, number twenty-five, number sixteen, at number eight. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki yung outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout ko lamang po ang ating mga, ayan po mga vendors po, ayan. Mga vendors po dyan sa may Magallanes Street po. Hello po to, saan itong Magallanes Street? Quezon City ba to? Hello po dyan sa mga vendors natin dyan. Shoutout po sa inyo kila at kila Ma'am Mirna at kila Ma'am Delia. Hello, shoutout po sa inyo. Maga pa lang daw, nanonood na sila, humingi po sila ng two-digit lucky numbers. Ibibigay ko po yan sa inyo. At syempre po sa mga, eto naman po sa mga tricycle driver naman po dyan po sa may Carranglan, Nueva Ecija. Uy, sa lugar yan ng daddy ko. Hello po dyan, mga taga Carranglan po dyan. Shoutout po sa pamilya Parunquin dyan. At shoutout din po yan sa pamilya, ano yan? Okay. Pamilya Agustin. Hello po, shoutout po sa inyo dyan mga kalaki. Syempre, binibigyan ko kayo ng two-digit lucky numbers at six forty-five. Ayan, sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share ng share ng videos namin. Dapat nakafollow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck!